Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Magandang magandang araw po sa inyo. Ah, araw tuloy mga minamahal ko mga kababayan. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Napatuloy po na nakasubaybay tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang maagan, ang batas sa tulad niya.
At syempre binabati din po natin mga minamahal kong mga kababayan, uh, syempre yung ating mga kababayan sa abroad na lagi pong nakasubaybay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Para kanino ba ang batas?
At syempre maging yung ating mga bago mga subscribers po ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ay para sa lahat o para lamang sa mga tao?
Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, napakatindi po ng ating pag-uusapan ngayon. Ano? Ito po ay patungkol ho sa mga kagaguhan o kahayupan ho nito ni, o mga kasinungalingan ho nitong ni Morales. Ano? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, halos lahat ho ng dinamay nito ni Morales, lahat ng kanyang binanggit ay mga tao na kung saan ay walang kamalay-malay. Ah? Yung mga binabanggit ho nito ni Morales na mga tao, eh wala pong kaalam-alam sa kanyang kagaguhan. Kaya nga po lahat halos ng binabanggit niya, pag pinapatawag na, nagugulat, nagtataka, teka, bakit ganito, bakit ganyan? Kaya nga ang ending, mga minamahal ko mga kababayan, napapasinungalingan yung kanyang mga sinasabi.
Para kanino ba ang
Di ba? Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang ho, ano? Talagang natawa nga ako nung sinabi ni Morales na naaawa daw siya sa ating Pangulo. Eh sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, kahit sa sino ang tumingin, sino ang uh, ano, eh, talagang mas, mas kaawa-awa si Morales. Tignan nyo, anong nangyari? Dahil sa kanyang kasinungalingan, sa kanyang mga sinasabi na hindi maganda, anong nangyari sa kanya? Di ba? Eh di siya rin ang napahamak. Eh halos lahat ng uh, binanggit niya. Di ba? Halos lahat ng binanggit niyang tao. Ha? Halos lahat talaga. Lahat nagsasabi na, teka, hindi namin alam yan. Teka, hindi totoo yan. Di ba? Kaya sabi ko nga, itong taong ito, pag hindi pa tumigil to sa kanyang uh, ginagawa, ay talagang hindi lang yan ang sasapitin niya. Di ba? Katulad na lamang ng mga kaartihan nila nila Maharlika na kung saan gumawa ng drama yung dalawa. Sabi, sabi pa ni Maharlika, di ba, ginagawa daw nila ang lahat niya para sa mga Pilipino, mga ulol. Para sa mga Pilipino o para kay Digongyo? Anong, ano sinasabi ninyong papatayin? Kung papatayin, alam nyo, kung mamamatay tao lang yung ating mahal na Pangulo, ha? Ang unang-una niyang papatayin, alam nyo kung sino ang unang-una niyang ipapapatay gamit yung kapangyarihan niya? Alam nyo, ito ha, para maliwanag ho sa ating mga kababayan.
Kung gagamitin po talaga ng sadya ng ating mahal na Pangulo yung kanyang kapangyarihan na, kung sasadyain niya talaga at gagayahin niya yung estilo ni Digongyo na kung saan gagamitin yung kanyang kapangyarihan para walang makakibo, walang makapagreklamo, et cetera, et cetera, et cetera. Matagal na pong patay yung mag-aamang mga Duterte na yan. Ha? Yan po ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. Kung gagayahin lang ho ng ating mahal na Pangulo yung ugali ni Rodrigo Roa Duterte na walang kasing demonyo, wala nang makakapag-rally dyan sa Dumaguete City. Wala nang makakapag-rally dyan sa Tagum City. Ha? Wala na. Kasi kayang gamitin ng ating mahal na Pangulo yung kanyang kapangyarihan. Pero hindi. Kaya nga katawa-tawa at hindi ka panipaniwala ang sinasabi nito ni Jonathan. Sabi niya, doon sa hearing, kasi nga pinapaano nga sa kanya, sabihin mo kung sino yung ano mo, yung sinasabi mong nagsabi sa'yo yan. Kung anong kanyang kasarian, babae man o lalaki. Anong sagot ni Jonathan? Kunyari meron siyang konsensya, kunyari meron siyang awa, kaya hindi niya sinasabi kung sino. Dahil malalagay daw sa alanganin. E putang ina mo ka. Ha? Kung mamamatay tao lang ang aming mahal na Pangulong Bongbong Marcos, makinig ka. Ha? Kung mamamatay lang si Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka na makakabalik dyan ng ilang ulit dyan sa Senado. Ha? Kung talagang gagamitin ni Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang kapangyarihan. Pero dahil hindi naman kriminal si Pangulong Bongbong Marcos at hindi niya inaabuso yung kanyang kapangyarihan, kaya buhay ka pa hanggang ngayon. Ha? Dahil napakabait ng mahal na Pangulong Bongbong Marcos, kaya hanggang ngayon, nakakagawa pa rin yung mga Duterte sa mga gusto nilang gawin, mga hinayupak kayo. Ha? Huwag na tayo maglokohan pa dito, mga demonyo kayo. Mga minamahal ko mga kababayan, tingnan nyo ano nangyari. Di ba? Sabi ni, ano, ni Morales, ito daw si dating Executive Secretary uh, uh, Paquito Ochoa, ah, eh, siya daw yung pumigil. Ah? Ngayon, ano nangyari?
Kasi sabi nga ni Morales, eh, kaya daw hindi natuloy kasi tinawagan daw siya nito ni, pa, ni Paquito Ochoa na ang pagkasabi, huwag mo itutuloy yan. E putang ina mo kang Morales ka, kung di ka ba ng bangag kang kalbo kang hayop ka. O, anong nangyari? Itinanggi ni dating Executive Secretary pa, uh, Paquito Ochoa ang pahayag ng dating ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na si Jonathan Morales na ipinag-utos niya ang pagpapatigil sa umano'y surveillance operation laban sa dating senador na si Ferdinand R. Marcos Junior at aktres na si Maricel Soriano noong two thousand twelve. Malinaw yan, mga minamahal ko mga kababayan. Sa pagharap sa ikaapat na pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs hinggil sa tinatawag na P D E A Links, sinabi ni Ochoa na hindi niya kilala si dating P D E A Deputy Director General Carlos Gadapan na ipinag-utos umano niya na itigil ang operasyon. Putang ina mo ka. Ha? Tarantado ka talaga, Morales. Ang dami mo ng dinamay. Hindi pa yan. Dito muna tayo. Tulad na nabanggit ko. Ayun no dito ha. Tulad ng nabanggit ko kanina, hindi ko nga siya kilala. Ayon ho to kay Ochoa. Ha? Ulitin ko, tulad ng nabanggit ko, kausap po niya dito yung mga senator, lalong-lalo na si Bato Buang. Ha? Tulad ng nabanggit ko kanina, hindi ko nga siya kilala at wala akong natatandaan na kahit anong okasyon nagkita kami o nagkausap man lang sa bu- sa so buong buo kong tinatanggi na ginawa ko ang mga tagubiling iyon gaya ng sinabi, ha? Gaya ng sinasabi ko. Ha? Sabi po yan ni Ochoa. Eh tingnan mo ano nangyari. Diba? Pati yung uh, pati yung uh, Turko, Bombay ba yun? Na binanggit doon? Walang yaya kung ano-ano. Alam niyo mga kababayan ko, feeling ko nabubuang na ho ito si Morales eh. At hindi lang si Morales ang nabubuang dyan, siyempre. Yung mga tarantadong mga senator dyan na nagkakaisa Lalong-lalo na ito si Bato de la Rosa na alam naman niya na puro hearsay lang ang sinasabi nito ni Morales, pero bakit niya tinatanggap si Morales? At gusto pa niyang ipamukha sa taong bayan na totoo ang sinasabi ni Morales. Putang ina mo kang ano ka, Bato de la Rosa ka. Alam, alam naman ng taong bayan kung bakit ka nagtatanga-tangahan, nagagagugaguhan. Alam ng taong bayan kung bakit ganyan ang estilo nyo ngayon. Dahil alam naming lahat na kasabwat kayo ni Rodrigo Roa Duterte para pabagsakin si Pangulong Bongbong Marcos dahil natatakot kayo sa I C C. Yan ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. Alam naman natin lahat yan, di ba? Tingnan nyo, pati si Maharlika na alam naman natin na hindi naman nagsasabi ng totoo. Pinatulan ni Bato. Bakit nga ba nakikipag-connect si Bato kay Maharlika? Na kunwari galit pa siya. Eh wala naman niyang iniwan doon sa kay Morales eh. Gusto daw ni Morales kasuhan itong si Maharlika. Pero ano nangyayari ngayon? Nag-uusap yung dalawang tarantado. Di ba? Nag-uusap yung puro demonyo, mga sinungaling. Di ba? Ngayon, sino pa? Sino pa yung mga tao na susunod na idadamay ni Morales? Kaya nga ang panawagan, ha? Kaya nga ang panawagan ng taong bayan, at hindi lang taong bayan ang nanawagan dyan. Pati yung mga senador katulad ni ano, ni dating, uh, uh, sino ba tong uh, dating senador? Si Migz Zubiri. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nakakalungkot nga eh. Dahil sa nabanggit ho ni Migz Zubiri doon, nung siya umupo, sabi niya doon, kailangan totoo lang tayo dito. At dapat, yung mga kinukuha nating ano, dapat ano naman, yung kapanipaniwala naman. Nung nagsalita ho si Migz Zubiri, ah, na kung saan itong si Migz Zubiri ay ikadalawamput apat na Pangulo ng Senado, ay bigla na lamang hong pinagkaisahan ni Bong Go, ni Robin, ha, na pababain sa pwesto. Kasi nga, pati si Migz Zubiri ay nakakahalata na talaga na ang ginagawa ni Bato sa kanyang committee ay hindi na maganda, na kung saan ginagamit niya yung kanyang committee na sinasabi committee ng mga gago para lamang siraan ang ating mahal na Pangulo. Yan ang katotohanan. Bulag ka, tanga ka pag hindi mo nakikita ang katotohanan. Ha? Tanga ka pag di mo nakikita ang katotohanan.
Nung nagsalita si Migz Zubiri, ano nangyari? Gumawa agad ng manipulasyon. Teka, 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 teka. Nagsasalita na si Migz at parang gusto niya palabasin at parang nagla, namumulitika na lamang tayo dito kasi nabanggit ni Migz yun eh. Diba? Nabanggit ni Migz Zubiri yun doon na kung saan nasaktan yata si Bato. So ngayon, para mawala sa landas nila, etong si Migz Zubiri, gumawa ho sila ng paraan. Gusto nila palitawin ngayon na kaya pinalitan si Migz Zubiri kasi hindi maganda yung kanyang pagpapatakbo. Pero ang totoo, mga minamahal kong mga kababayan, sinadya ng tatlong unggoy o apat na unggoy, ilang mga unggoy pa yan dyan, na mga aso ni Duterte na pagkaisahan at tanggalin si Migz Zubiri dahil nahahalata nila na si Migz Zubiri ay kumakampi sa taong bayan. Kumakampi sa katotohanan. Diba? Kaya nga pinaalis, pinalayas ng mga senator na tao ni Duterte si Migz Zubiri. Ha? Kaya nga ngayon, mga minamahal ko, mga kababayan, tignan natin kung ano ang magiging resulta ngayon na si, si Chiz Escudero na ang ika twenty-five na Pangulo ng Senado. Baka mamaya, kapag tumulad siya kay Migz Zubiri na nagsalita, katulad ng kanyang sinabi, ay matanggal din ito. Ngayon, ito ang nakakaloko, mga minamahal ko mga kababayan. Ha? Para hindi halata ng taong bayan na pinlano nila Bong Go, Robin Padilla at Bato na palayasin si Migz Zubiri dahil hindi nila kaisa sa kanilang kasinungalingan. Kunyari, paiyak-iyak pa itong si Bato. Nakalauna, nalaman din ni Migz Zubiri na siya din tumraidor sa kanya. Ah, nakikita na po mga minamahal ko mga kababayan yung mga estilo nilang bulok. Mga bulok na sistema na kung saan nakikita na ng ating mga kababayan. Ngayon, bumalik ko tayo doon sa usapin. Ah, bumalik ko tayo doon sa usapin. Ngayon, dito na ho tayo. Sabi pa dito, itinanggi rin ni Ochoa ang kaalaman o nakita niya ang mga umano'y dokumento ng P D E A. Dito na ho lalong nabaon at napahiya sa kasinungalingan itong si Morales. Nang tanungin ni Senator Jinggoy Estrada kung personal niyang kilala si Morales, negatibo ang sagot ni Ochoa. Ah? Na ayon pa nga sa kanya, eto na, ito pa naman yung ayaw ko mabasa.
Ah, namimilipit ang dila ko dito. I have absolutely no idea. He continued when asked by Estrada if he say any idea of what Morales' motive might be. Sabi niya, bahala na kayo umintindi. Ang dating executive secretary ay hindi nakadalo sa mga nakaraang pagdinig dahil sa mga naunang pangako at pagsubok na positibo sa COVID nineteen. Ayon ho dito. Okay, dito po tayo sa kabilang uh, pahina. Sa kanyang uh, pagbunya, pagbungad na pahayag, binanggit ni Estrada na pagkatapos ng tatlong malawakang pagdinig ng panel, ang katotohanan na umano'y mga dokumento ng P D E A ay hindi pa naitatag. Okay, ito po. Wala na, wala ni isa sa mga tumistigo sa komiteng ito ang nakapag-corroborate sa testimonya ni Ginoong Morales. Bagkus, pinasinungalingan pa ang mga taga-P D E A mismo ang kwento niya. Tingnan mo ha. Yung lahat ng binanggit ni Morales ng mga tao, wala ni isa mang pumabor sa kanya. Dahil nga kilala siya eh. At hanggang ngayon, matapos ang tatlong public hearing and document, uh, dokumentadong sinabi ni Morales na siya mismo ang gumawa ay hindi niya maipakita. None of those who uh, testified before this committee were able to uh, corroborate the testimony of Mister Morales. On the contrary, ang mga opisyal ng P D E A mismo ang nag-dismiss uh, sa kanyang mga kwento at hanggang ngayon, pagkatapos ng tatlong, pag, uh, tatlong publikong pagdinig, hindi ipinakita ang mga dokumento na sinabi ni Morales na siya mismo ang gumawa, sabi ni Estrada. Okay, dito po tayo mga minamahal kong mga kababayan. Naalala rin ni Estrada ang mga testimonya ng mga dating P D E A chief na, ko, na kumikwestiyon sa kredibilidad ni Morales. Isa rito si dating P D E A Director General Dionisio Santiago na tinawag na S T L itong si Morales o storytelling, ha, itong si Morales. Mga kababayan ko, sa nakikita ko kasi ni Bato, sa nakikita ni ni Robin Padilla, sa nakikita ko kasi ni ah, sino ba kita, Bong Go, kailangan maalis si Migs. Kasi pag hindi naalis si Migs, siguradong mahahalata na sila. Kaya ipinalit nila itong si Chiz Escudero. Kaya nga, sana lang, Sana lang, ha? Sana lang, itong si Chiz Escudero ay hindi ma matahi yung kanyang bibig ng mga Duterte o ng mga aso ni Duterte. Katulad ng ginawa ni Chiz na kung saan nagbigay siya ng magandang opinyon, sana manatili yon at sana makita ng taong bayan yung kanyang pagiging totoo at kanyang, ang kanyang pagiging uh, seryoso sa kanyang trabaho bilang uh, senador. Ang problema, baka mamaya kaya siya uh, uh, kaya siya ang napili o napusuan nila ba to, eh baka ito ay umano ng utang na loob para hindi makapagsalita. Ha? Para hindi makapagsalita. Sana lang, ha? Sana lang ho, mga minamahal kong mga kababayan. Sana lang po na hindi maano yung ano ni pagkatao ni Escudero. Di ba? Sana eh maging ano siya, patas, ha? Eh baka mamaya hindi hindi na makipaglaban si Escudero para sa katotohanan kasi, di ba? Baka tanggalin din siya ng mga tropang uh, tropang maisog daw, ha? Maisog sa ano, maisog sa kagaguhan, maisog sa kawalangyaan, di ba? So mga kababayan, sana dumating yung punto kasi ito nga nagkaleche-leche na. Nakulong na pati itong si Picoy. Alam ko magkakasabwat yung mga yan eh. Nagloloko, niloloko na lang mga Pilipino eh. Pero ganun pa man, hindi po magwawagi yung mga hinayupak na yan. Okay, dumako ho tayo sa iba pang mga usapin. Etong malupit, ha? Nagsalita ho etong si Election Comelec uh, Chairperson George Garcia. Ha? Ayon pa sa kanya, maaari daw ha, na makasuhan ng perjury etong si Mayor Go ng uh, Bamban na Tarlac kung mapapatunayang hindi siya isang mamamay o hindi siya isang Pilipino. Kasi yun nga yung sinasabi niya. Ah, ayon ho dito sa babasahin ko, alam niya mga kababayan, eto ho yan ha, ayon ho sa Comelec, maaari pong ma- makasuhan ng perjury itong si Bamban Mayor Alice Guo kung mali ang pagdideklara niya sa sarili bilang isang Filipino citizen. Ha? Sabi pa nga ni, ano di ba, ni Alice Guo, talagang, talagang pinaulit pa ng uh, abogado niya. Ulol, kahit anong pagsisinungaling ninyo, abogado ka. Alam nyo, ang number one mga sinungaling ngayon sa mundo, mga abogado.
Ha? Binigyan din ni Go talaga na talagang ano, di ba? Pilipino daw siya. Tanga, tignan mo itsura mo. Di ba? Binigyan din po. Ha? O sinabi ni Commission on Election na uh, COMELEC Chairperson George Garcia nito lamang pong uh, nagdaang mga araw sa isang uh, panayam sa ambush uh, sa ambush na uh, ambush interview. At ayon pa nga sa kanya, talagang uh, maaari daw makulong itong si si Go. Go, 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 go. Diba? Eh ang problema, paano makukulong? Eh, ginagago nga yung mga Pilipino. Ha? Paano mangyayari yon na makulong? Ha? Eh parang sa tingin ko, nababayaran yung, yung ano natin, yung ibang mga judge dyan.
Ay para sa
Pero ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, sana ha, magkaroon ng hustisya yung uh, pagkatalo ng mga mayor dyan sa isang uh, babaeng ginamit yung kanyang ganda, pera, na kung saan yung pera niyan ay galing kay Wang Wang.
atin ay duwag, sa mga taong may pera, sa taong tulad niya.
Alam niyo, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ano, pag hinayaan kasi natin na ganun ang magiging estilo ng mga Chinese, magugulat na nga lang ho tayo eh. Kasi tignan niyo ho sa ibang lugar, di ba? Tulad ng sinasabi ko. Magmula sa mga business, lupain, mga negosyo, business, negosyo, isa lang pala yun, oh. Di ba? Eh doon sa amin eh, dito sa amin. Walang nga yan, meron nga ako nakita dito, hindi, check ko pa kung talagang totoo ha. Chinese din daw to, pero kapitan. Naghalo-halo na, ang laki na po ng problema natin dito sa ating bansa. Problema pa natin yung mga politikong gahaman sa pera at kapangyarihan ng mga Pilipino, isa pa tong mga Chino, ha? Na mas gahaman pa, ano, uh, abusado sa kanilang kapangyarihan.
Lahat o para lamang
Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po tayo titigil dito. Hanggat narito ang ating programa, tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating mga kababayan. Muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.
para kanino ba ang batas?